Sasakyan natin Marites. Sasakyan ko. Gawa pa ng bitbit-bitan.
Nangapkapak yung may-ari niya.
Ano kaya nasa isip nitong isang ito?
Walang ano, ay walang
Walang maisip.
Naghahanap po siya ng hindi namin naintindihan.
<laughs> Sumbe.
Ayan, nagkaroon ng sumbi.
Sumbe na ano.
Gutom lang po yan.
Apande.
Wag po kayo mabahala. Wag po kayo mabahala at gutom lang po yan. Ayan po, dumagdag po yung isa. Hindi.
Hawakan mo, hawakan mo. Touch! Bye! Touch!
Ay, mabigat yun eh. Baka may tulog dyan.
Meron talaga.
Hala, ang ingay niyo.
Pero kung pasama sa reels yun.